So guys, ito yung magkano series natin. Magkano ba ang pasweldo pag nagpapagawa ng bahay? So tara, samahan niyo ako. So para mas madaling makarelate, ang lupa nito is one hundred sixty-three square meters. Medyo nasa mga range ng one fifty to one hundred seventy square meters pag yun ang lupa mo is makakarelate ka dito. Pero ang floor area nito ay medyo mataas sa two hundred thirty-three square meters. So hindi pare-pareho lahat ng sweldo sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya ito papakita ko sa inyo is applicable sa ilang lugar dito sa Philippines. So para sa privacy ng ating mga workers, so makita nyo na lang ang kanilang title, may foreman and leadman, no? So tignan nyo na lang. And steel man, may plumber tayo. So marami sila kung titignan para sa one hundred sixty-three square meters na lupa. Pero hindi sila lahat nakadeploy sabay-sabay sa site. So ay depende lang kapag kung ano magiging progress sa site. Pag medyo nagagawa tayo ng mga sca-, scaffoldings, magbubuhos tayo ng mga concrete, dumadami labor, mga kailangan maglatag ng mga electrical lines, andyan yung mga electrician, mga kailangan i-fabricate na bakal, may meron tayong mga steelman, mga structural, mga mason naman. Meron din tayo syempre mga taga timekeeper. So may mga pagkakataon na tapos na yung fabrication ng bakal, so ililipat muna sa ibang site yung ibang workers natin. Pero ang pinaka madalas talaga na nag-i-stay lagi sa site natin, syempre si foreman, yung nagli-lead ng ating site. So ito, ipapakita ko sa inyo naging payroll namin simula nung ano, no. So nung una medyo mura pa, twelve, dahil nag-aayos pa lang tayo ng barracks, <laughs> naglalagay pa lang tayo ng mga ilang materyales. Then tumataas ng konti, no? Then biglang bumubog, tumataas doon sa eighty-one K na yon dahil ito na yung part na kailangan magsabay-sabay sila. Nagbubuhos na tayo ng semento, at at the same time may electrical na tayo, may plumbing na tayong kino-consider, may nag-aayos ng bakal sa likod, naghahalo ng semento, may naghuhukay ng lupa. So talagang ito yung may mga point talagang sabay-sabay sila. Kaya medyo lalaki ng konti yung ibang weeks natin. Kaya sa progress na katulad nito, na may mga steel decks na tayo, nagpe-prepare na tayo for second floor slab pouring, no, sa bayan niya sa ilalim, kita nyo, and sa taas. So talagang tumaas ulit ang ating labor cost dyan. Kaya sa pagpapagawa ng bahay, no, syempre ko-consider din natin yung safety, no, yung well-being ng mga workers natin kasi sila talaga ang bayani ng site na ito. Kaya yun, mga additional cost pa yun, no, sa kanilang usually pamerienda, para sa safety and protection nila. And syempre minsan, nagkakabonus din sila. Kaya lalong mas na-enjoy namin ang construction business dahil sa daming ito, mas dumadami yung ating family. At tayo'y masayang masaya na nakakatulong sa kanila at sila din nakakatulong sa company natin para mabuo yung dream house ninyo. So yun lang mga kabahay, ang ating Magkano series. Sana nag-enjoy kayo. See you sa next vlog natin. Bye-bye.